Hey guys, sa namang video ang gagawin natin. Meron kasi in order sa Lazada, ito ay ang ano nito, limutan ko na. Bali one hundred pieces ito na wallpaper. Ang size po niya ay thirty-five by thirty-eight centimeter.
Kanina.
Ito ay, ang pangalan po nito ay Adhesive three D Bricks Wall Sticker. Yung dinidikit po dito sa dingding. Siguro may nakikita na rin kayong ganyan. Uh, nakarsunadahan ko lang kasi ilalagay ko rin dito sa pinakapader namin. Uh, para makasiguro tayo sa ating parcel na ito, na uh, kararating lang kani ngayon, ay bubuksan natin ngayon kung tugma ba yung ating in-order sa Lazada.
Bakit na naman umiiyak ang bata ka? Huwag ka kasi
Kasi karamihan naman, marami nang nagre-reklamo, marami nang nai-scam.
O anak, wala magtuturo ah.
Ay,
At wala tayong gaano kalaking pera.
na natin kung tama ba ito.
Muna. Ayan, bibili pa ako ng sipilot sabon, kaya pumila ka muna dyan ha.
Hoy, Totoy, kanina ka pa nakapila dyan. Pinag-aabang sa likod ko. Babayaran mo ba?
Ma. Mama. Mama. O anak, tayo ka dyan ha. O, selfie.
<laughs> Nagulat ako guys ah.
One, two, three.
Bungad na bungad pala ang karton na eh.
Hindi ka naman anak, kaya nga
Nagulat ako guys. Akala ko nadali na ako. Hindi pala.
O anak, dahan-dahan ka subo. O, tingnan mo yung mukha mo, may ketchup.
Sige, tuloy lang natin sa paggupit.
Tumingin ka.
Ah, ganito ang itsura niya guys.
Ayan.
Nagulat ako talaga guys. Akala ko karton na at akala ko karton na ang dumating sa akin. Kinabahan talaga ako. Ito lang pala ang inilagay sa panlabas. Pero ang loob niya, ito guys, oh. Ganyan. Oh, ito, oh. Kinabahan talaga ako, ah. Ito yung bricks wall sticker na wallpaper. Ay, kabit natin sa wall guys, ah. Ah, bago tayo magsimula, ah, shout out muna tayo kay Lovely Oralio, Mark Jordan Oralio, Angel West Valladolid, shout out sa iyo.
Ako kakabit.
Shout out Arman Flores, shout out kay Lex T V Official. Kumusta po kayo dyan? Shout out kay Rain Minyo. Shout out kay Ariel Sounds Vlog. Okay, magsimula na tayo guys. Na ikabit to. one hundred pesos to guys.
Kahit yun yung kape.
Okay guys, magtatanggal pa tayo ng ano, solar. Yan, tanggalin pa natin yan.
Okay guys, magsimula na, na po tayo magkabit ng bricks wallpaper adhensive.
The best.
Unang gawin natin guys ay tatanggalin natin pala ito. Oh. Tapos ididikit natin dyan. Okay. Uh, kung ano yung sundan lang natin yung agos, ganyan pala siya. Oh.
Bili na ko kayo, bili na kayo.
Yan.
singkwenta sa kilo. Pangit-pangit naman. Parang kilala. Kaya, ano ba naman tong araw natin, anak?
Tapos student.
Maghapon na tayo nagbebenta. Hanggang ngayon, hindi pa rin nababawasan yung tinitinda natin.
Alam niyo, Nay, tama naman po yung mga sinasabi nila eh.
Nagtataka kayo siguro ano kung bakit dito ako nagsimula.
Yes,
Nasukat ko na yan.
Wala akong magagawa, anak. Eh, ito lang kinaya nung puhunan natin pagkaliit-liit.
Yan.
Kesa pa dito sa atin.
Sundan lang natin yung guhit na nilagay ko.
kaya ako sa gubat.
Kasi nakahulog yan eh.
Eh, di ba po
Ang problema nga lang itong papel.
Di ba po
Itong wallpaper ang wala sa tamang linya oh.
Pwede, delikado na.
Yung guhit ko dito ay maayos.
Hindi na nga.
Nakahulog yan.
Ito lang. Ma, pasensya ka na ha. Mahina talaga kita namin ni Jingjing eh.
Eh, paano na yan? Birthday ko pa naman sa
Kuha tayo ng basahan na malinis at siya nating ipupunas dito para madikit na madikit.
sa mga barkada. Loob ko.
Uh, tapos unti-unti natin tatanggalin itong
Makakahiya na naman ako sa kanila niyan eh.
Hayaan mo, baka bukas swerte ka ni Jingjing.
pinakapapel na ganyan. Oh. Ganyan. Pero dito ganyanin natin.
Pwede, mas malaki yung mabibigay namin sa'yo.
Talaga? Sabi ko na nga ba, hindi mo ako matitiis eh. Dahil love mo ako, di ba?
Naku.
Yan.
Nay, yung kanin.
Okay.
Eh, kailangan daw ng kargador dun sa palengke, sabi ng Mang Pilo. Kasi,
Kargador? Alam mo naman foreman ako, di ba? Tapos matitiis ko ba ang mga anak ko na maging kargador? Ano ba?
Oo nga naman, Nay. Kami magkakargador para lang sa konting barya. Diyos ko po, mas okay pang tumambay.
Gusto mo?
Talaga, Nay, bibili tayo ng computer ko. Nay, matagal pa yun.
basta, magsusumikap tayo. Madali lang yun. Mm, yayaman din tayo.
Mahilig ka rin ba maglako katulad ko?
Matagal pala lang magkabit niyan. Matagal-tagal, medyo may pagka, ano, tumal. Matumal ba? Ano? Makutingting. Yan, malapit na tayo makatapos. Kaya naman guys, wala sa eskwela, oh. Hindi pantay-pantay itong pagkatabas. Oh. Kaya ako natatagalan. Inaayos ko pa. Nilalagay ko yung tamang eskwela niya. Kung sa bato ito, natutoong bricks, ililibil mo yan eh.
Lasinggera talaga nanay ko.
Ililibil mo kahit mawala sa hulog yung ano, basta mala nakalibil kasi bricks to eh. Oh. Ganyan ang itsura niyan eh.
Hindi niya kaya ayusin ang sarili niya mag-isa. Tulungan mo siya. Dapat siya maging mabuting ama. Gaya ni
Ayan ang ebidensya. Oh. Hindi pare-parehas ang lapad ng bricks. Kaya yung tamang sukat ko, malayo na siya. Oh. Pero hindi lalayo. E tignan mo naman yung lining, oh. Hindi eskwalado. Ang uh, mangyayari niyan, magsasaruho ako doon. Dahil hindi naman to halatado dahil bricks nga ito, matatakpan mo na lang yon. Ganyan. Tapos sa uh, bandang tabi, magsasaruho na lang ako. Yung mga scrap-scrap na lang yan. Madali lang naman, para ka lang kakabit naman ng vinyl tiles. Eh, pagpatuloy na lang natin. Ganda natin ng paraan. Uh, ayan guys, nahabol na natin dito. Dito naman, madali na lamang itong sulok na ito. Yung mga scrap na pagtatabasan, siya na lang ilalagay dyan. Hindi naman siya halata kasi bricks design siya. Oh.
Sige, sige na. Sino bahala dyan?
Diba? Maganda. Alternate. Parang style C H B na, o yung bricks na lalagay mo sa sentro, tapos sa sentro-sentro. Ganun lang na yan. Wala din pinagkaiba.
Mama mo, happy birthday na lang po.
Ay, marami pa naman akong birthday na dadating.
Siya nga po pala, Mama mo. Ilan taon na nga pala kayo?
Ah, two hundred and fifty years old.
Oo.
And eight months.
Oo.
And seven days. <laughs> Kaya nga, master na master na ang art ng paglalasing. At hindi lang yan. Matagal ko na umiinom. Baliktad na ang effect ng alak sa akin. At ah, matagal ko rin umiinom. Marami na akong nakita sa hiwaga tungkol dito. <laughs>
Oh. So, paano, Mama mo? Punta na ka mo sir.
Teka lang. Hindi mo ba kukunin ang uh, bayad ko sa'yo?
Okay na lang po yun, Mama mo. Pa-birthday ko na lang po sa inyo.
Sige.
Natin muna siya. And lagay natin siya dito.
Mm.
Ganyan. So, dapat puno siya, guys. Ayan.
Gusto tabak masubra.
So, dapat sobrang punong-puno siya. Parang ganito. So, ayun, parang ganyan siya, guys, oh. Bakit naging ganito? Parang siyang Milo.
Oh, galing.
Hindi ba nagawa eh. Pero, ayun. Ganito, parang ba't, ba't mukhang Milo na siya agad?
Mm.
Hindi ko, hindi ko gets.
Oh.
Tignan nyo, guys. Try ko siya.
Oh, sa.
Ba't iba sa video? Parang budo natin sa video ah.
Mga injection.
Pero subukan natin. Let's go!
Diyan oh. Hmm.
Oh?
Hindi mga in-injection da ubot mo iti hospital.
Budol!
Wala pa akong pera eh. Babayaran ko o ipapakulong kita? Ayaw mo tumigil ah. Ay! Ipapabayad ko ba yung utang ko sa'yo? Hindi na, Mare. Huwag mo nang bayaran yun. Buti naman. Bigyan mo ko ng pera. Pera? Ito sa'yo na yung wallet ko. Oh. Saan na ba si nanay? Ganda na relo mo ah. Akin na yan. Ah, eto Mare. Oh, sa'yo na to. Oh, Nay, ano nangyayari sa'yo? Oh, sa'yo na din yung mga kotse ko. Tsaka yung bahay namin. Oh. Dami nito ah. Aalis na ako. Ah, Nay, gising! Ha? Ba't mo binigay lahat sa kanya? Walang yung babae yun. Anong gagawin natin, Nay? Huwag kang mag-alala. Bata ko. Ah! Oh, manganganak na daw. <laughs> Manganganak? Ako na lang kung anak yung lumabas dyan. Ah! Ah! Ang baho, ano yun? O, di ba? Sinungaling tong babaeng to. Nagdadalang tae lang pala. Sa inyo na lang po ibigay yung Pera tsaka yung bahay. Hmm, bakit anak? Kasi Nay, buntis ako. Anak, puro cellphone yung natubog mo dyan ah. Nakakaboring kaya. Nung kabataan namin, naglilinis kami ng bahay. Ang tabi na ng mga bata ngayon. Akin yung cellphone mo, maglinis ka. Grabe ka naman, Nay.
A few moments later.
Nay, papasok na po ako ng school. Nasaan na po yung service ko? Service? Nung kabataan nga namin, naglalakad pa kami sa ilog. Tatlong bundok pa yung dinadaanan namin para lang makapasok sa paaralan. Iba na ngayon, Nay. Uso na ngayon yung service. Ay, hindi. Maglakad ka. Bakit ko pa kailangan ma-experience yung kabataan niyo? Mm. Fresh ka pa. Arte mo naman. Kakain na nga lang ako. Bakit itlog na naman? Ilang araw na puro itlog. Wala na bang iba? Aba, nung kabataan namin, asin at toyo lang, masaya na kami. Eh, di ba ka kumain? <laughs> Parang kang tangang, babe. Naku, di kayo magtatagal niyan. Nung kabataan ko, hinaharanahan pa ako ng manliligaw ko, tapos ginagawan pa ako ng tula. O ano naman gagawin mo?
Mm.
Hiwalayin mo yan. Ayoko sa kanya. Tama na! Buntis ako, oh. Mas kailangan ko yan. Ah, oo, mas kailangan mo nga kasi buntis ka. Oh, ito, sa'yo na to. Ah, thank you. Ah, tsaka pala, magbibigay kami ng bahay at lupa sa mga may kailangan. Ah, ah, kami po, Mayor, kailangan po namin ng bahay. Wala na po kami pagrenta. Ay, hindi. Buntis ako, oh. Kawawa naman yung bata kung wala siyang bahay, di ba? Oo nga, mas kailangan niyo yung bahay. Oh, ito, sa inyo yung bahay. Ah, thank you. Aba, sandali lang. Bakit? Eh, sino nga itong babae ito eh? Hindi naman totoong buntis. Anak! Yes po, Nay? Kapag may nakita kang pangit, pangit. Hindi pangit boyfriend ko, ha? Pangit kaya. Mas pogi pa ako dun eh. Ano sabi mo? Sabihin ko na pangit boyfriend mo. Ano ganun? Ano na dito? Nay! Punyeta kayo? Mag-aaway pa kayo, ha? Eto kasi si Kylie. Teka lang. Sasabihin ko sa boyfriend mo na ang tamad-tamad mo. Nay, sa'yo na to. Manahimik ka na. Oo, anak. Saan mo galing to? Doon yan na isa. Sana naging maganda na lang ako.
Tomorrow.
Ang ganda pala. Mag-post na ako ng picture.
Ayan, natapos na natin ikinabit.
Kainan! Baka pala tayo bumili, may mga aesthetic nga pala ditong tao.
O, di ba? Ang gandang tingnan. Ah, ano sa palagay kayo ninyo guys? Okay ba?
Tapos bigla ako nagulat, nagtataka ako kung bakit nandito yung nanay ko.
Kung may mali, mag-comment lamang sa comment section.
Ito pala yung tinitinda ng nanay ko. Siomay at lumpia.
At babasahin ko yon.
Naubusan na kasi yung kanin.
At huwag kakalimutan guys, mag-like, share, at subscribe.
Pero maya-maya lang, parang wala nang bumibili sa kanya. Kaya umiyak na lang si Mama.
Eh, hanggang dito na lamang ang video nito guys.
Bahala ka nga dyan. Bye-bye!